Yang alcohol, yan ang dahilan ng mahigit limandaang libong taong namatay noong two thousand thirteen dahil doon sa tinatawag na mga road accidents na gawa ng alak. Walang mabuting bunga yung matapang na alak eh, no? Basahin natin ito.
Deaths caused by alcohol twenty thirteen, five hundred fifty-four thousand four hundred sixty-seven. Deaths caused by alcohol in the world, sources and methods.
Mga kapatid, ikinalulungkot ko ano, yung alak, hindi aprobado ng Diyos ang paggamit niyan. Dalawa ang alak sa Biblia. Alak na hindi nakalalasing, yung bagong gawa, parang yung, di ba yung katas nung sa tuba, pagka unang araw, ikalawang araw pa lang, matamis yun eh, hindi naman yun nakakalasing eh. Pwedeng uminom tayo noon. O kaya yung mababa ang alcohol content. May mga serbesa kasi, four percent lang, yun, hindi nakakalasing yun. Basta't huwag ka lang iinom ng maraming marami. Eh, pero, ang masasabi ko sa'yo, yung alak, pagka nandun na fourteen na, labing-siyam, twenty porsyento na, eh, ano na yan, demonyo na nasa loob ng bote. Kasi, <laughs> yung espiritu niyan talagang pampaaksidente, pampabasag ulo, pampalakas ng loob, pampaalis ng hiya, no? Pag ang tao lasing na, wala nang hiya eh. Kasi nga kahit senador ka pa, kahit presidente ka pa, pag lasing ka na, ay naku, para ka na rin lang bagamundo, para ka na rin lang walang karangalan.